Magandang tanghali mga idol. Bali may mensahe lang ako sa ating uh, Pilipinas mga idol. Hindi ko talaga maintindihan. Napapaisip lang ako mga idol. Marami ngayon nagsisiraan dahil sa pera, naglulukuhan. Kahit yung iba nasa position na yung nagpapatakbo ng Pilipinas na walang klaro. Yung napapaisip ko lang yan mga idol kasi hindi ko maintindihan. Minsan yung iba, nakakagawang masama, nakakapatay pa, o ano pa mang something dyan. Sabi ko lang mga idol, kahit isang damukal pa yung salapi nyo, kahit buong bahay pa yung salapi nyo, kahit magpagawa pa kayo ng mga mans, mga mansion, mga ilang piraso, ito lang masasabi ko sa inyo mga idol, hindi nyo madadala sa hukay yan. Yan ang tandaan nyo. Kaya kung marami man kayong salapi, kung ako mapapayo ko lang sa inyo mga idol, itulong nyo na lang sa mahihirap yan, mapapakinabangan pa. Kasi naman papayaman ka. Okay lang sana kung maintindihan ko kung isang damukal yung salapi mo, buong bahay yung pera mo, kahit isang batalyon yung pera mo, kahit ikaw pinakamilyonaryo sa buong mundo, kung hindi ka nagkakasakit, kung hindi ka tatanda, kung hindi ka mamamatay, dyan, maniwala pa siguro ako. Ang kaso, mga idol, masasabi ko lang kahit sino sa inyo, ang buhay natin, hiram lang sa Panginoon. Yan tatandaan nyo. Kasi marami akong nababalitaan ng mga katulad niyan, magulo ang Pilipinas, hinuli si Duterte. Samantala maraming nagawa ni Duterte yung mga kabutihan, nawala yung ibang mga gumagawa ng kasamaan. Tapos yung patuloy ang nahuli, ano yun? Ito talaga maintindihan ang Pilipinas. Ang mapayo ko lang sa inyo mga idol, hindi ka bakal ang katawan mo. Malalagas na malalagas ka rin. Eh ako tatanungin nyo, marami akong pera. Alam ko na tatanda rin ako, mamatay rin ako. Alam, hindi ko tulong sa mahihirap yan, pakikinabangan pa. Baka pagdating ng araw, kung sakaling mawala ka sa mundo, kahit gaano kalayo yung tinulungan mo, baka makiramay pa sa'yo yan. Ang kaso kung minamalupitan nyo lang, ang nasa posisyon na yun, baka sabihin pa sa inyo, buti na lang, nawala na yung hayop na yan. Diba? Yun lang masasabi ko sa inyo mga idol. Kaya, mapapayo ko na lang, itulong nyo lang yan sa mahihirap. Marami pang matutuwa sa inyo. Sana, ang dasal ko lang, maging maayos na sana ang Pilipinas. Magkasundo-sundo sana sana.
Hanggang dito na lang mga idol. Yun lang napapaisip ko mga idol. Sana uh, pumasok sa isipan nyo. Yung nasa posisyon man, pumasok sa isipan nyo na may araw din na tatanda ka. May araw din mapapasok ka sa taol. Wala ka na. Nasaan ang pera mo? Yung isang batalyon mo na salapi, sino makikinabang? Di ba? Ay kung may mayroon kang kamag-anak ng mga sakim ng pera, mapupunta sa kanila. Yun ang masasabi ko sa inyo mga idol. Kaya pag-isipan niyo mga sinasabi ko sa, mga, sa inyo mga idol. Hindi lang ito basta content. Nasa isip ko lang yan. Yung hindi pa nga ako nagbablog eh. Yun ang nasa isipan ko mga idol. Sabi ko sa sarili ko, paano ko masasabi sa Pilipinas, sa buong mundo, yung mga nangyayari. Yung nagkataon na eh, nag-vlog ako. Siguro, hindi ko masukat akalin bakit nag-vlog ako eh. Siguro, panahon na rin siguro para mag-vlog ako na masabi, masabi ko man lang ang nangyayari sa Pilipinas, sa buong mundo. Ngayon ko lang, ngayon ko lang naisipan. Kaya, sana, ang gumagawa na hindi maganda, magbago na kayo. So mga idol, hanggang dito na lang po mga idol yung uh, ano, paki-share na rin ito mga idol, yung vlog ko mga idol. See you next vlog. Uh, ingat tayo palagi. God bless you. Uh, uh, mayroon pala ako ipapabol sa inyo. Yung mga iniidolo ko, dapat yun ang gagayahin nyo. Si Idol Raffy Tulfo, isang senador na matulungin. Di ba? Nakikita niyo naman si Idol Raffy Tulfo, marami siyang natutulungan. Lapitan siya ng mga tao. Dahil bakit? Dahil alam ng mga tao na matutulungan siya ni Idol Raffy Tulfo. Kaya kay Idol Raffy Tulfo, shout out po sa inyo, lalo ng mga staff nyo, mga reporter nyo. God bless you sa inyo lahat. Lalo na kay Ma'am Ivana Alawi, na, na marami din natutulungan. King Lux, Daddy Frankie, sari-sari lang ginagawa. Minsan nag-social experiment para makatulong lang. Yun, yun ang gusto ko sana mangyari sa buhay ko eh. Sana pagdating ng araw makatulong din ako. See you next vlog na lang mga idol. God bless you. Okay, bye-bye.